Good morning! Andito na naman tayo ngayon, guys. Katapos ko lang nag naglaba at ayan, maaga tayong gumising kasi kagabi mga alas dose na natin, alas onse yata. Oh, alas onse na tapos natin yung ating pag-aasimbol sa ating Christmas tree, gra- mga Christmas tree, guys. Ay, ayan, bago tayo maglagay ng mga uh, Christmas decoration sa ating sa loob ng aking bahay, guys, ay mag general cleaning muna tayo. At bago mag general cleaning, marami akong mga natutuyong mga damit na, guys, mga nilabhan ko. So kagabi kagabi ko sinampay sa loob ng bahay, tapos nilagyan ko ng heater, ayun, natuyo na. Pagising ko sa umaga, tuyo na siya. Ito yung paborito kong place dito sa ibabaw ng sofa, guys, para siyang pinaplantsa. <laughs> Diyan ang gusto ko. Kasi ano siya, yung, yung kusot ay na tatanggal talaga kasi ayan, di ba? Oh. Tapos ayan yung ating Christmas tree, tapos na. So ang haba ng oras ng pag-aassemble natin kagabi, guys. Maraming salamat sa inyo, ha. <laughs> Uh, sinabayan niyo ako. Ngayon naman, pagkatapos natin magtupi nito, ah, maglinis na naman tayo. Lahat-lahat ng ating ano. Hmm. Imbis na tapos na, agoy! <laughs> Imbis na tapos na, oh, di ba, nadulas yung aking kamay. O, di ba? So ngayon meron tayong isang bagahe na online order, kaya mamaya ihuhulog natin. Maglinis-linis muna tayo, ayan, habang maaga pa. Kasi yung cut-off ng oras ng uh, ang ating hinuhulugan ay before seven p m kasi, kaya hinihintay ko din yung bayad sa bangko, yung resibo, bago, bago ko ihulog sa aking customer, guys. So isang bagahe lang. So ba, bago tayo maghulog ay mag-ano muna tayo, linis-linis na mga alikabok, ayan, bago natin i-decorate yung ating mga Christmas decoration. O, diba? So naka-mute lang to at naka may sa totoong ano to ay meron talagang sounds dito, napakagandang sounds ko dyan, guys. Nawawala yung aking power. Kaya kaya mapasayaw ka talaga sa sounds ko. Yung kanta na yan dyan ay ang ganda. Blue Kiss, na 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 na. Sorry, tonight, I na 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 good kiss. So, no, di ba? Mapasayaw, mapa, mapasayaw, <laughs> mapasayaw man gyud ka sa akong tugtog kung madili lang gyud bawal sa YouTube, no? Ay, kanindot sa akong tugtog diha, guys. Ay, nako.
Mak- musayaw na lang gyud ta, muhunong tagkalit no, nakalimot na lang ko na nag-record man diay ko. Hmm, di ba? So, madali lang linisin yung bahay ko guys kasi hindi man ako masilan masyado na tao. Yung tikto, yung dali, yung ano lang ba? Basta at least malinis na. O, hindi kasi ako masilan. At least malinis siya. O, hindi, hindi naman masyado yung madumi na. Ayaw ko naman ng gano'n kasi nakaka-stress. O, di ba? May tambo pa ako, may vacuum, may pamaspas pa sa alikabok. Yung, ang taas kasi doon sa ano, yung ceiling namin, hindi ko maabot kasi masyadong mataas. So, bago tayo maglagay-lagay ng mga Christmas decor o mga ano dyan, abubot-abot-bot, kasi dito nga i-held yung ano, di ba? Christmas party. Ayan guys, nabutan na pala tayo sa oras. Akala ko ano, maaga pa, mag-alas tres na, kaya magbalot tayo, maghulog tayo muna ng bagay. Iwan muna natin yung ating nilinisan guys kasi nag, nag-abang din ako sa aking Shein na in order na ko, uh, cover ng aking sofa at yung pillowcase na binili ko sa Shein. O sige, ito yun. Ganito ako magbalot ng bagahe guys. Isang order lang ng online customer ko. Hindi ko kilala. Nag-order lang siya. So, kailangan kong ihulog. Nagbayad na kasi at para tuloy-tuloy yung ating gawain mamaya guys. Kasi mamaya pupunta pa tayo. Maghanap ako ng Christmas light kasi kulang yung aking Christmas light sa labas. At maghanap pa ako kung ano-ano. So ito na. Tapos na tayong naghulog sa bagahe. Dumaan muna ako sa Home Plaza sa Nafco.
Punta muna tayo dito guys.
So nandito lahat. Tingin-tingin muna tayo kasi yung aking entrance door ay uh, masyadong matamlay.
Tingnan natin kung may ano. Kulang yung aking Christmas light.
Kaya gusto kong bumili ng bagong paso, yung hindi na nasisira. Kasi yung ang paso ko sa front door ko ay plastic. So bagong taon, magbagong taon naman, palitan natin ng bago yung matibay. Tapos tingin-tingin kung anong mga klaseng halaman dito para may mga matutunan tayo. Ganitong season ay ganitong buwan, anong dap, anong merong mga tanim na dapat itanim sa garden, yan, ganun, ganun guys. Tapos titingin-tingin tayo dito, kahit naman kasi hawak natin yung oras guys. Meron silang plum o at saka ano, peach. Ayan, pero masyadong mahal. So ang paso lang ang ano natin at saka Christmas light ang ating tuyo diri ba, napalito nato. So na makapalit kay kumuadto jud ko diri Nafco guys no. Makapalit jud ko permi og bulak na. Tapos para ko tala.
Titingnan natin kung anong meron.
Namatay lang yung mga bulak, hindi ko nalagay sa sa lupa guys at saka sa paso. So numama na yung binili ko doon sa gilid na lang dahil sobrang busy at sunod-sunod yung ano, busy sa tindahan at daming mga Hmm, madaming, ano ba yun? Ano ba tawag yan? Ang daming imbita. Iniimbitahan ako sa party na ganito, ganyan. At ang dami kong customer. Thank you Lord kasi ang dami kong customer dito itong December. So kahit busy ako sa tindahan, hindi ko naman mapasa akin yung aking nabintag guys kasi binigay ko din sa Pinas at wala din sa akin at binayad ko sa aking loan kasi yung aking business ay loan yan siya kasi wala tayong hapon na magbigay ng pera, sarili lang natin. So, at, at saka yung kita ko ay napunta sa Pinas. Alam nyo na. Kaya ialiw-aliw natin yung ating sarili ngayon. Ayan, magaganda siya guys, di ba? So, kahit mapagod tayo, busy tayo, nawawala din yun dahil ganyan ang style ko guys. O, di ba? Kasi minsan lang din ako lumalabas ng bahay. So, chance ko, pag may mag-order sa online, lalabas ako, isahan na siya. Kung saan ko gusto pumunta ng tindahan, ayun, dun. Ito maganda siya sana, oh, pero parang common. O, ano siya? Burag, ano, di ko ganahan. Dili siya matibay, oh. Hmm. Mad-, malata to siya kagaya ng aking nabili nung nandun sa backyard. Mahal siya pero malata siya mas habang tumatagal, malata yung ano niya, hindi siya semento. Ay, hindi siya clay. Ito yung bibilhin kong clay guys. Bibili tayo. Para gusto ko white, white doon lang sa front door. Hmm.
So, ito na yung aking bibilhin guys. Dalawang paso ay tatlo siguro ang bibilhin ko. So, pagkatapos ito, uwi na ka ako. So, bukas ulit tayo guys. At yung hindi pa naka, uh, subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel guys. At paki like at comment na lang din sa gustong sup-, uh, suporta sa akin eh. Mag-iwan lang ng bakas. Johnny! Bye-bye!